So hi guys, ito yung last room ko. Hindi man din sila magmahay guys kasi sinabihan ako ng supervisor ko bakit daw ang bilis-bilis ko matapos sa trabaho. Bito eh, mag 15 rooms ako. Tapos sabi niya, paano daw ginawa ko daw yun? Tingnan niyo naman yung trabaho ko guys. Oh, hindi naman sila mag ano din na marumi yung trabaho ko. Tingnan niyo naman, oh, napakaganda ng pagkagawa ko. Ang ganda pa ng view. Tingnan niyo oh. Nagtaka daw sila bakit daw ang bilis-bilis ko magtrabaho. Siyempre, ano na kaya to? Veterans na. Oh. Ba? Bakit daw ako magtrabaho? Ang bilis-bilis ko daw matapos. Samantala yung iba, ano, tingnan mo na yung bed ko pagkagawa, oh. Napakaganda, oh. Sipa sa amin, may kunot ba sa gitna? Wala. Oh, diba? Tingnan mo ang view. Oh, napakalinis, organized. Oh, kahit alikabok, wala kang makikita dyan. Kasi nga, talagang pulido ang pagkagawa niya. Tapos sabihin pa, ang bilis-bilis ko daw matapos. Biruin mo guys, tingnan yung sa aming lights ko guys. Pakita ko sa inyo yung lights ko. Ha? Ito yung junior suite namin guys. Tingnan nyo. Oh. Diba? Ang ganda. Tingnan nyo guys. Oh. Oh. Tingnan yung room ko. Oh, ito tapos na. Oh, bilugan ko lang guys para hindi kayo bilog. Tapos na yan, tapos na yan. Oh. Tingnan nyo guys, 15 rooms. Nagsimula ako ng alas 11. Matapos alas 6:30. Pero tingnan nyo naman yung oras. Tingnan nyo yung oras. May orasan dan. Alas 5. Oh, alas 5 pa. So meron pa akong isang oras mahigit. Isang oras kalahati, oh. Kaya anong gagawin ko? Tapos na ako. Ba, ganun talaga guys. Pag mabilis ka magtrabaho, tapos pulido, talaga namang, di ba? Yun lang guys, share ko lang. So dito pala ako nagtrabaho. Isang room attendant dito sa Netherlands, dito sa Marriott Hotel. Yun lang guys. Salamat.